So hi guys, welcome to my YouTube channel. It's me, Madam Duday, ang Superbox ng Bayan. So guys, maaga nga ako nagising at ang ginawa ko, naligo nga ako dyan guys. Tapos kumain ako, ayan, pagkain namin guys. Ang sarap luto ni Mama. Gata, di ba kumain di ba yung gata? Kasi nag-shake nga kami guys kasi binilihan ni Mama Ah, binilihan ni ng kapatid ko si Mama ng ano guys, ng ano, blender ba guys, so bogora guys. So ayan guys, paulit-ulit akong labas-pasok diyan kasi nagbukas na nga ako ng aking tindahan. Tapos maya-maya pagkakain ka pabili, <laughs> pabili. So relate na relate ka rin ba girl kapag kakain ka? Pabili sila ng pabili, nakakaloka talaga. Ayan, na-stress na si madam, kaya ni-stop ko yung video dyan. Tapos ito nga guys, okay na ako kumain. Nirefill-refillan ko yung mga debote ko, ayan. Kasi lahat, tag-tag-init talaga ngayon guys. So nagre-refill ako ng mga debote. Ayan, may may rin yung bili ng bili ng mga soft drinks dito talaga. Nakakaloka talaga guys. Ayan, sinasabi ko lang naman sa inyo yung mga pangyayari dito sa aking sari-sari store. At guys, ito, yung nilagyanan ko ng GCash. GCash pa more. So yung GCash talaga yung malakas dito. Kung susumahin, puro GCash talaga ang nandito guys. Ayan. Pero tatlong transaction pa lang ngayon ang aking nagagawa guys. So ayan, ginawa ko na rin yung aking sales report guys. Tapos na, ito na yung unang-una, March na ako guys, diba? Nakakaloka. Ganun talaga ako guys, lagi kong tinatala ang aking benta araw-araw para malaman ko ang labas-pasok ng aking kaperahan dito sa Sari Sari Store. Kasi nga tayo ay may utang. Ayan, ang aking sales report twenty twenty-four. At nakita nyo guys, napakainit talaga sa labas talaga. Ang sarap nga maghalo-halo. May naisip ka bang negosyo? Comment down below kung ano naisip mong negosyo. Ayan ang harapan ng tindahan ni Madam Duday, ang Superbox ng bayan. So ayan, napansin nyo, yung, ah, ayan o, di ba? <laughs> Nasa highway talaga si Madam. Ayan, napansin nyo. Wala ngayon si Super Red, hiniram. Nakakaloka. Ayan ang ating magandang halaman. Lagi siyang nadidiligan and everything. At ayan, nakapaghugas na nga si Madam Duday ng kanyang mga plato. At eto nga yung binili ng kapatid ko na Hanabishi. Bongga Hanabishi. Baka naman Hanabishi, no? Sige na. Promote. <laughs> Ayan. At nagluto na rin si Mama ng bagoong. Napakasarap niyan, guys. Nakakaloka yung lasa. At nagluto na nga rin si Madam ng luya kasi ginagamit ng lola ko yan sa kanya. Parang salabat guys kasi maganda siya sa lalamunan at pampaganda ng boses. At pumasok na nga ako dito sa taas. Ayan. So Saturday ngayon, ang ginagawa ni Mama ay kumakanta-kanta. Ganyan talaga pag mga oldies na kailangan nila mag-singing-singing para sila ay ma-relax. At ayun na nga ang ginawa ni Madam. Ayan, si Madam, pinakita niya rin ang kanyang itsura. Ayan, si Nanay sa taas, nagbibideo okay, video okay lang si Mama. Kailangan yan para siya ay lumakas. Kasi medyo may sakit si Mama noong nakaraan, medyo umokay na siya sa awa ng Diyos. Thank you, Lord. At ayan na nga binili ng aking kapatid na si Bambini. At dito na po nagtatapos ang aking vlog. Mini vlog for today's video. Bye-bye! Mwah!